Boss, ang sakto lang ha.
Oh, boss.
Saktong tuhog lang ha.
Ah, boss, oh.
Eh, baka sobra-sobrahan nyo yan. Kakarmahin kayo dyan.
Kukuha ah, kukuha ah.
Yung sakto lang, mag makiano kayo, makibagay kayo.
Oh, boss, oh, boss.
Dito, boss?
Mangdudugas kayo, hindi mandurunggas kayo. Huwag kayong ganun ha.
Bakit, boss? Dinugas ka na ba?
Dinugas sa akin lang beses, baka nga isa sa inyo yun eh.
Hindi, hindi kami, boss.
Siguro isa sa inyo yung mga ano, yung mga tirador dyan eh.
Ata.
Bayad ko. Sampung piso lang.
Magkano?
<laughs>
Sampung piso lang.
Sa, magkano yung nakuha mo?
Tig sampu lang ya. Yung sampu lang.
Pinapa, pinaparating mo ba sa akin na mahirap ako? Tangina ka?
Barya ko lang ya.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Man, ano, ano kaya masarap kainin, man?
Tugtog tayo.
Ha?
Tara, tuhog na lang.
Ito may kinakain ito eh.
Fishball!
Ayun, ayun, sakto may tuhog dun, oh.
Yun na lang. Yun na lang tayo.
Ito na lang.
Yun, masarap yan eh.
Bossy, fishball!
Gago, masarap yan.
Kano yan, boss?
Fishball!
Uy.
Boss, fishball.
Huwag ka to.
Fishball, boss.
Sige, kuha lang kayo.
Kuha ko, kuha ko.
Boss, ang sakto lang ha.
Oh, boss.
Saktong tuhog lang ha.
Ah, boss, oh.
Eh, baka sobra-sobrahan nyo yan.
Sige, kuha ka dyan.
Kakarmahin kayo dyan.
Kukuha ah, kukuha ah.
Yung sakto lang, mag makiano kayo, makibagay kayo.
Oh, boss, oh, boss.
Dito, boss.
Ano?
Ang tawag dito?
Wait lang, kuha lang ako.
Hindi, ito?
Ah.
Squidward balls.
Squidward. Di ba sa SpongeBob yun? Squid Ball yun eh.
Squidward yan, sige.
Ito boss, hotdog sa akin.
Sige, kuha lang.
Boss, meron kayong sausawan.
Boss, magkano dito, boss?
Boss, ang sakto lang ha.
Magkano dito?
Tres isa yan eh. one, two, three, four, five, three, dose, dose.
dose lang.
Yan nyo, yung sakto lang ha.
Sakto lang to, boss.
Ha?
Ah.
Kasi mamaya sobra na naman, sobra yung tuhog nyo eh.
Boss, hindi kami kung sino man yun.
Ah, huwag kayong ganun ha.
Hindi, hindi, boss. Ayun, oh.
Kung ilan yung tinuhog nyo, yun yung bayaran nyo.
Boss, paluto ko nito, boss.
Ah, boss.
Paluto ko. Order ko kayo.
Hindi yung ano, hindi yung mang, mang ano, mang, mangdudugas kayo, hindi yung mandurunggas kayo. Huwag kayong ganun ha.
Bakit, boss? Dinugas ka na ba?
Dinugas sa akin lang beses, baka nga isa sa inyo yun eh.
Hindi, hindi kami, boss.
Siguro isa sa inyo yung mga ano, yung mga tirador dyan eh.
Marunong ako.
Hindi, ako hindi ko na bibilangin kung ilan yung nakuha nyo. Pero kailangan maging honest kayo ha.
Basta maging honest na lang, boss.
Honest lang, honest.
Oh, boss. Oh, boss.
Honest, honesty is the best policy for the best baby two is for beyond.
Ayun.
Tama na yung paluto ko nito!
Hoy!
Oh.
Kung mag... Matuto ka magantay ha.
Gogo. Boss, huwag mo nang katawangin tropa ko.
Ito, kainin mo ng hilaw, oh.
Ayoko nga.
Ano, nang-inarte-inarte ka pa eh.
Ginagawa mo pusa yan, boss, ah.
Boss, try nyo nga tikman yung ano yung hilaw. Check nyo nga kung masarap.
Ano lang. Ito nga yung gusto namin.
Ya, ano ba tong luto mo? Sabi ko well done eh. Ano ba to?
Ano?
Sabi ko well done.
Well done ba yung gusto mo?
Oo.
Isa gantong fishball? Ano mo ka, ano kaya, steak? <laughs> Well done? Gusto, kung gusto mo ng toasted, ha, tignan mo na lang mo.
<laughs> Tayo, niloko yun si kuya eh. Para, honest tayo ah.
Boss, yung honest lang, boss, ha. Yung kung, kung ilan yung tinuhog nyo, yun yung babayaran nyo.
Hmm. Pera, par.
Boss, malamig rin, boss. Malamig pa ba yan, boss?
Ayan, oh, siyempre palamig. Meron mang, ano, palamig na mainit na.
Ako dyan, boss, isa.
Ano lang, na nakuha ko ah.
Akin na yung kamay nyo.
Dude, wait na ba ilalagay mo? Pero may baso ka dyan, oh.
R T, R T, ha?
Gagawin pang hugas ng kamay yan, boss. Eh, lagkit-lagkit niyan.
Ano ba sa?
Yan. <laughs> O, yun.
Fishball!
Tayo nakakamiss yun, ah.
Limang piso. Di ba limang piso lang pala? Limang piso. Uy.
Hmm. Boss, boss, order ko to, ah.
Malamig pa. Ha? Malamig pa. Tin tinaray ko lang kung malamig pa.
Putang ina mo, tinikman niya muna, oh.
Gago.
Bakit?
Hoy, nakailang tuga na.
Dalawang hotdog. Tapos ito, dalawa pa lang.
Ayusin nyo. Kung ilan yung tinugi, yun yung babayaran nyo.
Alis naman eh.
Ano sa akin?
Hindi po ng kung ilan yung aanuhin nyo.
Par, paano nga muna? Magkano lahat ng ano?
Ano nyo dyan?
Ang tumatawag-tawag na sa'yo.
Sa akin ano, Bon? Anim. Anim sa akin.
Anim.
Sa akin ba ano, dalawang hotdog, tapos dalawang ganito.
Isa. Dalawang hotdog. Sa'yo, Dre.
Ito mo sa kanina pa to eh. Lutuin eh.
Ganun.
Luto na po yung akin niya.
Ayun, naluluto na ako yun, oh.
Yan, lulutuin ako eh.
Ay, meron pa pala. Gago.
Parang paputok ah. Para piccolo.
Ano ba, sige, ano ba papaluto nyo?
Eh, sige, lapag pa kayo dyan.
Yan, ang amoy aso yun.
Libre naman ni Bon eh.
Nasunog yung balahibo ng kasama ko.
Sa kanya hotdog ya. Okay niya yan, okay niya yan.
Sige.
Yeah, isang palamig nga yan, tiglima lang.
Hmm.
Yeah, bayad ko yo. Bayad ko.
Limang piso yan. Sa amin dalawa na yan. Hindi ko matanda yung sa akin eh.
Ayun, sinasabi ko sa inyo. Sinasabi ko sa inyo, bilangin nyo.
Hindi ko yan matanda, makakalimutin ako eh.
Ga uh, tinuturo ba yun sa inyo ng magulang nyo? Mang manduga sa kapwa? Manlamang sa kapwa?
Grabe naman kayo yan.
Ha?
Parang nakalimutan lang eh.
Ang dami mong tinuhog kanina, oh, nakita ko. Nasa dose na nga yata, tapos bibigyan mo ko lima.
Tatlo lang yun. Tat putang eh, huwag mo na may iwan yan niya. Tatlo lang yun, tatlo lang yung tinuhog ko.
Ayusin nyo, magbayad kayo ng tama.
Par, magbayad kayo, par. Tatlo lang yung tinuhog ko eh.
Para, alis tayo pa.
Ano, ano yung, magkano yung tinutubok namin dyan?
Walang akin eh.
Sentimo. Piso, limang piso. Tayo, dudugasin nyo pa kami. Oh, Ang mga mandurunggas kayo, ganyan ba pinalaki ng magulang nyo?
Hindi, hindi naman yan. Uy, bayaran niyo, par. Alata ang pagod si kuya oh.
Pagod ako. Ah, may anak ako.
Oh.
Tapos puta ka, ano, babayaran nyo ko ng kulang-kulang?
Par, bayaran niyo, par. Pera mo na nga, par.
Ito yung bayad ko sa ano, palamig na tiglima.
O yung kinain mo kanina?
Mamaya na, sabay-sabay na kami. Ito muna.
Sabay-sabay nyo na.
Baka makalimutan eh.
Ba't ya, bakit ano mo pa ng isa-isa?
Gogo.
Mamaya nga, baka makalimutan niya eh.
Babanatan kita eh. Lima. Yung, yung lahat.
Sa akin lang yan. Ito, bayad ko yan. Di ko sila kasama eh.
Sabay mo na ako, Je. Sabay mo na sa akin, Je.
Sabi ko na, sige. Sabi mo na sa akin dyan.
Sa sabay mo na sa akin niya.
Sa akin niya. Sabi mo na. Sabi mo na sa akin dyan, pre.
Hindi ko, na-compute ko lahat ata yan. Nasa ano lang yun niya, twenty, thirty, thirty.
Ya, bayad ko. Sampung piso lang.
Magkano?
<laughs>
Sampung piso lang.
Sa, magkano yung nakuha mo?
Tig sampu lang ya. Yung sampu lang.
Pinapa, pinaparating mo ba sa akin na mahirap ako? Tangina ka?
Barya ko lang ya.
Tayo, nagpapalit ka na nga ata dito eh.
Nagpapalit ka lang yata, wala ka sa videoan ha?
<laughs> Tignan mo.
Ano tingin mo, video karera to?
Tignan mo, wala pa kita si Kuya. Wala pang barya. <laughs>
Wala pa, wala pa kang barya eh. Yung barya lang, at saka yung kung ilan yung tinuhog nyo. Kunyari, nagbayad kayo piso.
Ah, binibigyan ka namin kanina ng barya, ayaw mo tanggapin.
Yung ano, yung fishball, piso dalawa.
Oh.
Nagbayad ka piso.
Oh.
Tapos, ilang kukunin mo? Tatlo, apat? Kung di ka ba nasagad ka sa kademonyohan? Hingi ka pa ng sukli.
Baka na ano lang. Eh minsan kasi, yeah, hindi na si, na, na, ano yung magka, sobrang dikit-dikit, hindi mo na nabibilang yung iba eh. So, sobrang dikit-dikit eh.
Hindi, nabibilang mo yan, kalokohan yan.
Eh, eh paano na may mga colorblind, di ba?
Tanga, eh, ano yung pa sa colorblind na yan?
Oh, bayad ko.
Sukli ah.
Magkano, ilan, ilan nakuha mo?
Dalawa lang.
Dalawang ano?
Fishball.
Dalawang Squidwards? Itong squid, squid ball?
O magkano ba yan? Dos lang naman yan.
Sampu isa yan.
Yung Ya, yung palamig niya, baka may lima sa loob yan ah.
Ang dos isa. <laughs> Wala yan.
Wala.
Ano boss? Bayad na kayo boss.
O, bayad ko, twenty rin, twenty rin nakuha ko.
Ito ya, oh, bayad.
Boss, maging ano tayo boss.
May sukli pa to ya.
Kahit sa maliit na bagay, kahit sa maliit na pamamaraan, maging mabuti tayo na tao. Ha?
Oo naman ya. Hindi, aamin na ako ya, aamin na ako.
Ano, magkano lang ito eh.
Bali, fifty ya, wala sukli.
No, tiga mo ba, no? Lo!
Oy, tongina mo ya, may limang piso ya oh.
Sinalita ni Kuya to, ano?
Ano yan?
Ya, may limang piso ya oh.
Tayo na, swerte mo nga, may previous eh. Eh di balik pato ka lang.
Tongina mo ya. Patingin nga.
Swerte, sana all.
Tongina, sana may ganyan din ako, balik pato lang.
Hindi, ganito, ganito, ganito gawin mo yan. Total, maubos na rin naman to. Panghugas mo lang ng paa yan. Libre mo na sa amin lahat yan.
Oh! Tama, tama.
Gago ba kayo? May aso ko eh.
<laughs>
Papaligo kayo sa aso ko eh.
Ya, panghugas mo na naman ng payan niya. Amin na lang yan niya.
Hindi, hindi.
Ya, sunog na yan. Kakulay na yung puwet ko.
Ya, follow up, ya, follow up, follow up, follow up. Okay na yun, okay na yun. Ya, sunog na yan, ya. Okay na yun.
Basta yun lang ah. Yung aral ng video na to ah. Maging honest kayo kahit sa maliit na bagay lang.
O, ya, amin na kaya wala to sukli yan. Joke lang yung kanina yung thirty. Wala na sukli yan.
Ayan, di ba? Maging ano, maging... Yan ang matutulong nyo sa Pilipinas, maging honest kayo, hindi nyo pa magawa.
Sorry ya.
Sarili nyo, hindi matulungan, no? Hingi pa kayo tulong.
Grabe ka naman. Grabe ka naman ata ya.
Ako ya, pag nagbayad na silang lahat ya, magbibigay ako.
Ya, baka pwede.
Ano ka nasa jeep? Ang ina mo?
Hindi ko na akin, ha. Nakakaya sa'yo eh. Ayaw mo gumalaw eh. Tol, pahinga ano, tol.
Baso.
Baso, baso, baso.
Wait lang, wait lang ya.
O, twenty, bayad ko.
Bibig, bib, bibigyan ko lang yung tropa ko ah.
Bayad ko twenty, twenty rin nakuha ko.
Ah, ito.
Putang ina, galit ka pa yata. Parang galit ka. Sige na boss, okay na. Ang dami nyo na, naluloka na ako, ayoko na.
Okay na ya. Okay na ya. Ya, okay na ito ya.
O yan, bayaran ko na sila.
Lutuin ko yan sa bahay ya.
Bayaran ko sila. Bayaran ko na lang.
Uy!
Ay, pa. Kaya pang luto lang ni mama. Burrito to ni mama eh.
Ano yung halo nyo sa pansit?
<laughs>